Good morning, guys. Road trip po tayo ngayon.
Yes, yes. Ah, Dubai Summer Surprises.
Punta po kami sa may Springs. Kunin po yung refrigerator na pinamimigay. Hmm. So, nakarating na kami sa may spring. Yan. Ito yung bahay. Hmm. Ganda ng mga residents dito. Hmm. Ref, sinakay na namin sa van. Tapos ito yung microwave. Bago pa. Tapos ito yung air fryer. Slightly used lang siya. Mga giveaways.
Lagyan mo nga ng
Ito yung bike. Mm. Kami sa may likod ng Sheikh Zayed. Kain muna kami dito sa may Bakdar Bar ulit. Kasi na-miss na namin after three months nung last kami na kumain. Yan. Mga building. Ayan, walang masyadong tao.
Yeah, this one charcoal grill.
Yeah, chicken curry with the
Dito ang ladies
Yeah,
rice,
section.
with rice, yeah.
with the rice,
Ayan, order na si madam.
Rice, ah, pulao rice, yeah.
pulao rice, only pulao rice.
Yeah, pulao rice.
Anything else?
Dalawa na lang.
Then more.
O sige.
Dalawa na. Two, ah? Two, yeah.
Two chicken. Yeah, this one big now.
Yeah, I want to
How many person? Only two
three.
Three of us.
per three person?
Yes.
Okay, no problem. Two now?
Yeah, two, huh?
Okay, two chicken curry.
Pulao rice.
Okay, with pulao rice.
Okay.
Okay, just maximum fifteen minute wait.
Thank you.
Ito na po yung in-order namin chicken grilled, grilled chicken. Let's eat, guys. one P M na dito. Gutom na kami.
Mag-U-turn lang.
Pauwi na kami. Galing na kami sa kainan. Katatapos lang namin kumain. On the way na.
At least alam-alam ko ang
Lapit na kami sa aming tirahan.
Yayaman ang Pilipinas kung ganito ang gawin nila sa kalsada.
Karating na kami.
Kasi hindi, hindi na tayo sa
Yan, dito na kami.
Gamitin ko yung bike. Kukuhanin lang namin yung ref namin, ha?
Ting na kami. Ilabas na namin itong mga ref at bike.
Ba?
May bike din. Ano? Ang baho.
Ba?
Ito na po yung ref na i-plaster na po namin. Tatapon sana to, pero pinamigay na lang po sa amin. Bagong-bago pa siya. Hmm. Yan na ang laman. Yan. Na-fix na namin. Tapos yan. Hmm. Puno siya. Thank you po sa nagbigay ng ref na to. Hmm. Guys, labas muna kami. Punta kami ng D C C. Gala-gala. Kayo guys, saan po ang lakad nyo ngayong day off nyo? Samahan nyo po kami sa aming pamamasyal. Di, samahan ko lang yung sister ko. Bumili daw ng pangregalo doon sa may uuwi. Yan. On the way na, going to Deira City Center. Ang oras na is past six P M. Yan ang madadaanan.
In three hundred meters, keep right.
Ito na yung Factor Bridge.
Ayan, ang ganda ng views. Yan ang kagandahan pag road trip ka. Kung sumasama ka pag may lumalabas, at least makalanghap ka man lang ng hangin at saka yung mga ano, makita mo yung mga views sa labas.
Keep right. Route recalculated. In one kilometer, keep left into courtyard, then keep left.
Yan na yun, di ba?
In nine hundred meters, keep left into courtyard, then keep left.
Yan na ba yun? Ha? Yan na ba yun? Ko alam. Saan ba? Keep left, keep left naman daw ito.
Sa may Deira City Center, sa may ano, clothes area. Bibili kami ng scarf. Hmm. Yan.
Iya, kita dala கொடுக்குறேன் கொண்டு போய் கொடுக்குறேன்.
Bathing suit. Top. Sports dress. Dubai bag, pang souvenir. Uwi ng Pinas. Mga cactus, totoo po yan. Ayan, mga cute oh. Ayan. Sa may kitchenwares. Ayan. Tapos Tupperware. Kaldero. Ayan. Sale na naman yung mga bag at mga school supplies. Kasi pasukan na dito. Yan, ang gaganda. Kami, ito yung napamili namin. Sakay na namin sa aming sasakyan. Dito na kami sa sasakyan. Pauwi na. Bali eight o'clock na ng gabi.
Bakit? Avoid to.
The way na po kami. Yan ang mga madaanan. Puro ilaw na kasi gabi na dito. Magna nine na. Yan, madilim na. Yan yung Dubai frame.
In seven hundred meters, keep right, exit fifty-three, then keep.
Dubai frame. Yan, malapit na rin kami. Konting ikot na lang.
Kasi hindi ko patansyado ang ano niyan eh. Dito siguro sa ano, pag magaganon, sihila.
Yan, nakarating na tayo. Thanks God. Gabi na.